Maraming tanong, maraming tanong.
Gave love about a hundred tries.
Pwede nga bang gamitin ang CapCut sa pag-vlog? Paano gamitin ang CapCut? Walang problema at manood ka lang.
Ang lavalier mic ay katulad na rin ng headset. So, meron tayo ditong extra phone, dito natin isasaksak ang ating lavalier mic.
Set.
Tulad nga ng headset, ang lavalier mic ay dito rin natin isasaksak. Hindi lahat ng cellphone ay magkakatulad, kaya ito dito na ilalagay, basta yung may circle na may butas.
Tayo sa cellphone.
Phone natin, kung meron tayong CapCut, CapCut na rin yung pindutin natin. Maghintay nga lang tayo na ilang segundo upang ma-open ang CapCut natin. After a seconds nga lang ay na-open na yung CapCut natin at ito na nga yung resulta at na-open na natin. Mga be, tapos new project, tap na natin yan.
Mga pag
Tapos nga nating matap yung new project, pili tayo kung anong video ang i-edit natin. Nagmuni-muni nga pala ako dyan mga be kung anong pipiliin ko. At ang naisip ko, ito nga yung piliin ko, yung eight minutes lang. Kaysa naman doon sa nineteen minutes, ang taas-taas.
lang
Sa bandang gilid nga makikita mo yung ads at tap mo lang yun at pagkatapos ito na yung makikita mo. Yung image ka nang nakikita mo, yun nga yung pinili ko kanina. Tap ka natin yung mute clip. Ang gamit ka nito ay upang mawala ang original sound ng inyong mga video. Next nga gagawin natin ay i-delete natin yung watermark. Ito nga yung ending, i-delete natin. Tapos wala na yung watermark natin. Tap the audio, go in the record. Tapos mag-record na tayo. After nga natin pindutin yung record, ito nga yung gagawin natin. Tap the record and magka-countdown ito from three to one. So gagamitin natin itong mic.